Alright, good morning. Ayan, dito tayo sa beach. <laughs> Dito sa North Sagaray. Dito kami sa ilog. Ang dami palang paliguan dito guys. Punong-puno ng tao. Lawak. At yun nga po yun sa likod natin yung ilog. Ilog Sapa. Alright, at yun nga po, kasama natin pa rin Jojo Alvasan dito. At syempre, pagdating namin dyan ay nagkainan na kami at para sa almusal. At syempre, birthday ng anak ni paring Jojo Alvasan at hindi nawawala yung pagbirit niya sa kantahan. Ayun, ihaw-ihaw si Boss Alvin. Oh.
Pawis na, pawis Na.
Dami.
The Bluetooth device is ready to pair.
I walk alone with a heart of stone and the spear too heavy for tears. But you want my heart, and you told my heart to forget the times and fear. And now that I know that you, you're I know that heaven is here below. I know I could die for you. I believe.